Ko lang to sa inyo pala. Ang bridge ng Circulo Verde. Yan, Quezon City pa yan dyan. Pagtawid dito, ano na to? Pasig, Manggahan. Manggahan, Pasig. Yan, medyo traffic na. Yan yung dating tulay, oh. Yung kabila. Lalaki pala ng kable na yun, ano? Oh, tingnan nyo naman, oh. Tapos biglang maputol, ano? <laughs> Walang poste sa gitna yan, eh. Yan lang kumapit yan, eh. Ganun sila kagaling. Kung mabuwal kaya na, yan ano ko, wag naman sana. Lalaki. Yan. Amang Rodriguez na po yan dyan. Kaso nga lang, walang left turn dito. U-turn ka. Kakanan ka lang. Pili ka lang kung pupunta kang East Bank o papunta kang Rosario. Doon ka mag U-turn sa Caltex. Kasi bawal magkaliwa dyan. <coughs> Ito, mahigpit to dito. Puro private lang pinapadaan dito. Ngayon pwede na yata taxi kasi hindi makadaan doon sa ano, Industriya. Sisira yung tulay doon eh. Tagal nito ang ginawa. Ayun, may nakalagay CB. Ayan, Circulo Verde. Ah, grabe, traffic lang dito. Lumala lalo ang traffic dyan eh kasi may mga kakaliwa. Papasok. Ah. Pero pag natapos yung isang tulay doon, okay naman siguro. Ah, ah. Na. Yan o, no left turn. Kita nyo yung sign? No left turn. Kaya huwag kayong magkamali mag left turn dyan. Sigurado kayo dyan. Sigurado kayong, ayun, may nakalagay U-turn slot ahead sa bandang kanan. Mag U-turn ka doon sa may ano, East Bank.
Babush.